Yan mga kaibigan ko, nandito na kami sa kalsada na uh, pinaka-paborito yung spots ng mga bata.
Ayaw ko. Ulaw kaya magsayaw. Magsayaw sa manok mo.
Bake! Bake!
Inang! Inang, wag basa sa
Bake! <laughs> Bake! Dali, Bake, huwag tama ka. Yan si Baki mga kaibigan ko, ay patulog-tulog na lang siya kasi tapos na siyang kumain. And pag hinay mo ka, mahug mo niya!
Ayaw ka, ulaw ka. Ako magsayaw, magsayaw. Ikaw mag-vlog ni oy, tuglo kayo nila nga.
Tugno da?
Gani na lang ta mag-vlog tiyo.
Na, nakabidyo na mo.
Hello guys.
Yan mga kaibigan ko, doon si Arami at si Adam naghuhugas na ng kalampaa kasi maputik daw.
Di na ta malahos nga tiyo kay kung
Kaya hinayaan ko na lang sila kasi mababaw lang din naman. Kaya ayusin yung mga bagets, go.
Napiyuhi alam eh. Ito bilo ka ng tubig. Wala na na tubig.
Arami na mama kasabaan kami. Arami. Lano.
Patay na yung mama lamay. Patay.
O dali na mo mga friend lalo. Ayun mga kaibigan ko yung pabahay namin.
Ganun na tamang konti ay. Nana si Nina.
Diba? Asa man kaga? Bila-bila. Uy, mga hatag bila-bila dali na mo.
Asa?
Ambot asa. Maghanap kami guys mang ng bila-bila. Bela-bela.
Ayaw ka! Ara!
Tino-tino guys oh. Hilaw pa. Bara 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 ba.
Asa man man mamay mo, madam.
Dili ay magkuha na kami nga to. Sabat mo.
Oh.
Kung
Asa man si Noralyn?
Namatay mo ba?
Diyan mo.
Uli kami sa diyan sa Bunawan ba?
Si Noralyn.
Si Noralyn o si Orlin.
Muraling ba oy?
<laughs>
Ano ka mama?
Ay, tawra, ihimo. Murag tabay. <laughs>
Kuan kanang fish pan.
Sanglit pang sabaan ng mayor. Oh. <laughs>
Di ko kita ba?